Mula bata hanggang kahit kay Lola, sanay na sa paggamit ng internet. Mas napapadali nga raw ang assignment ng mga estudyante dahil dito. Kaya naman iminumungkahi ng Philippine Computer Emergency Response Team na makakabuti raw kung sana maituturo ang cybersecurity sa mga paaralan. Ilan daw sa dapat daw malaman ng mga mag-aaral ang pag-iingat laban sa pornografiya, pag-iingat sa mga pinopost at pati na rin sa pakikipag-usap sa social media. May tinatawag daw kasi ngayon na profiling.
Kung ano yung pinost mo ngayon, maaaring gamitin sa iyo kinabukasan. Yung internet kasi, yung mga nag-hire, mga recruiters sa mga kumpanya, ginagamit na rin yung internet sa pag-check ng background.
Para naman sa Philippine Institute of Cybersecurity Professionals, di raw sapat na ituro lamang ito sa mga paaralan. Mas makakabuti raw na pati LGUs ay turuan ang mga magulang para mas mamonitor ang mga anak. Maganda rin daw kung magkakaroon ng kurso ukol dito.
We would like to create and generate graduates that can be considered as cybersecurity professionals when they graduate.
Ito raw kasi ang kulang ng ating bansa ngayon para makatulong sa pagresolba sa cybercrime katulad na lamang ng cyber threat. Mula nga nung nabuo ang PNP Anti-Cybercrime Group noong taong 2013, umabot na raw sa mahigit 1,000 ang mga kasong naitala. Kasama na nga dito ang cyber threat.
Sinasabi nating online threat or cyber threat, pagka tinakot mo yung isang tao gamit ang isang cellphone, gamit ang isang computer, gumamit ka ng social media, gumamit ka ng email, tinakot mo yung isang tao at natakot at na-identify ka, mas mataas yung penalty because ginamitan mo siya ng ICT.
Isa pa daw sa dapat matutunan ng mga kabataan ay maaari rin silang maging biktima ng child pornography, child abuse, identity theft, hacking at cyberbullying.
Kasi nakikita natin dito yung mga gumagamit ng kabataan ay hindi pa nila alam na they are victims. Kasi physically hindi, they were not abused or orally or through the email ay hindi pa sila abused.
Kapag naging biktima ay maaari rin daw ito i-report agad sa Anti-Cybercrime Division ng PNP o tumawag sa kanilang hotline na 723-0401, local 5313 at sa direct line na 414-1560. Katrina Son, GMA News.